Welcome to CRS Channel!
Ang ganda ng paru-paro.
Ma'am, meron ba nakabibiling kandong yung mga silver yan, yung tindahan doon?
Ah, mga ka-winners, ang ganda ng falls. Erlyn, picture. Picture kaya. Doon na sa my heart.
Sarap maligo lang rito. Lalo rito pagka
Ang galing ng ginawa nila mga ka-winners, oh. Ay, lulundag siya. Nakatsinelas pa. Hindi ko nakuha yung pagbaba. Lagot! Hindi na, ano, umahon. Nasaan na? Ayun.
Sarap ng hangin, grabe. Sobra. Tatalon siya ulit mga ka-winners. Grabe. Taas ng loob ng batang to.
Alam niyo ba mga ka-winners na mahigpit na pinagbabawal ang pagtalon ng mga bata dyan dahil delikado sa sobrang taas. Kaso lang sa katigasan ng ulo ng mga bata, ayan, lagi pa rin nilang ginagawa.
Diyan pa talaga siya. <laughs> Umupo ka dyan eh. Kaya, <laughs> ang ganda ng daan nila mga ka-winners. May hawakan. Kaya pwede-pwede sa Nerlin dito na hindi siya nahihirapan. Daming naliligo, oh. <laughs> Hello!
Hello po. Hello po.
<laughs>
Hello.
Ang ganda, oh. Ay, may ano siya, oh. Payong-payong. Ah, saglit lang po kami.
Good afternoon po. Welcome po sa
Ano pong ano, magkano po entrance dito, te?
50 pesos lang po, ma'am.
50?
Opo. Pag taga rito, 2 pesos.
Nagbayad ka? Ah, <laughs>
Pag taga ibang lugar po ay 10 pesos. Malakas ako eh. Tapos merong mga waterfalls pa.
ah, meron pa din.
Opo, meron pa po. Matataas pong waterfall.
Ah, oo. Meron silang life jacket mga ka-winners kasi.
Ang life vest po, Arkila, ay 50 pesos.
50 pesos.
Maghapon na po yan.
Ah, pag kailangan namin, balik na lang kami. Ah, salamat po.
Kasi may mga room din diyan. Iba may sa akin, may sa kanya.
Ah, oo. Iba-iba pala. Okay po.
Ma'am, hanggang sa taas na lang.
Ang laki ng kahoy mga ka-winners, oh. Siguro matagal na to. Sobrang tagal na. Ano po yan?
Abnoy po.
Abnoy? Magkano?
Yung bugok na itlog po.
Ha?
Yung bugok na itlog po siya.
Ah, bulok na itlog.
Yung bugok po.
Gusto kong tikman yan, pero mamaya na, busog pa ako. Magkano po isa?
May 10, may 20 po. Pag hindi niyo pa po alam, pwede naman tikman 10 pesos lang po.
Pag, yung tikim mo na.
Titikman lang 10 pesos.
Oo, di pa ako nakatikim yan eh. Ang galing dito mga ka-winners, oh. Talagang sinadya nila ipagawa to dahil ginawa nilang tourist spot. Sinimento yung mga ano, daan. Kahit nasa pangpang, grabe oh, tingnan niyo naman. Ang taas. Pwede rin din sa baba. Winners, kapag shower na si Nerlin, ha. Inunahan na talaga ako ng ligo.
Naparentahan nyo? Yung ano, mga, yung ganyan, no? Life vest, magkano sa 50? Yung table, nakaganyan, magkano?
400 po isang cottage. 400.
Ah, 400. Pero pag ganito lang,
300, may 300.
ah, 300.
Basta yung umbrella lang.
Ah, umbrella, oo. Umbrella nga pala tawag. Lin! Naligo na sa falls. Ang saya-saya. May grotto pa sila, oh. <laughs> Uy! <laughs> Abasa ang cellphone ko! <laughs> Yan. Ay, kaya na ako. <laughs> Ang sarap. Yun. <laughs> <laughs> Dito. Dito ka. Yeah, background natin yung ano, falls.
Dito kami sa Twin Falls, sa Kalayaan, Lumban, Laguna. Pag pupunta kayo dito sa Lumban,
Dito sa Laguna, sa Lumban, dumiretso na kayo dito sa Twin Falls. Hindi masyado malaki yung falls nila, pero ang sarap! Ang sarap maligo. Ang lamig. Pero kahit malamig siya, hindi siya nakakaginaw. Kaya, ang sarap talaga.
<laughs> Meron kaming financer, si Bob. <laughs> Ayan. Kapatid yan ni Alan Arevalo. Sarap dito, grabe. Sarap maligo. Ano na, lubog niyo yun, kaya.
Uwi na tayo mga ka-winners! Ang lakas naman ng hangin sa kalsada mga ka-winners. Grabe. Ang sarap.
Don't forget to subscribe, like, and share.